Naging produktibo ang nagdaang linggo para kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kabilang sa kanyang mga aktibidad ang pamamahagi ng tulong sa Butuan City sa Agusan del Norte at pagtutok sa kakulangan ng mga nurse sa bansa. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Tinutukan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong linggo ang problema sa pabahay at kakulangan ng mga nurse sa bansa. Sa sectoral meeting ni Pangulong Marcos Jr. at NEDA at Department of Human Settlements, pinag-usapan ang pambansang pabahay para sa Filipino Housing o 4PH program. Tugon ito ng pamahalaan sa kakulangan ng pabahay na nakakaapekto sa 2.5 hanggang 3.8 milyon na pamilya. Binigyang diin ng Pangulo sa pulong na hindi katanggap-tanggap ang mga pabahay na mababa ang kalidad. Importante rin na maging abot kaya ang presyo ng bawat bahay. Pangkalusugan naman ang naging sentro ng pulong ni Pangulong Marcos Jr. sa Private Sector Advisory Council Healthcare Sector Group. Inilatag ng PSA HSG ang kanilang mga rekomendasyon para mapalakas ang serbisyong pangkalusugan sa bansa at madagdagan ng mga nurse. Naglatag din ng solusyon ng grupo para mas marami ang makinabang sa mahalagang gamot. Nais nilang makilala ang Pilipinas bilang sentro ng kagalingan para sa clinical trials at pagbibigay ng tax relief sa ilang pharmaceutical operations. Tuloy-tuloy ang pag-iikot ni Pangulong Marcos Jr. para mamahagi ng tulong sa mga naapektuhan ng El Nino. Sa Butuan City, pinangunahan ng Pangulo ang Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families. Bukod sa financial assistance, nabigyan din ng mga makinang pansaka ang mga asosasyon at mga binhi ng iba't ibang agricultural products. Nangako ang Pangulo ng infra projects para mapabilis ang pagdadala ng mga produkto sa merkado.
Makakaasa po kayo na magiging kaagapay ninyo ang administrasyong ito upang mabigyan ng katuparan ang inyong mga mithiin at mapaunlad pa lalo ang inyong mga kabuhayan.
Ngayong araw, nanguna ang Pangulo sa pagpapasinaya sa Cavitex C5 Link na magkokonekta sa mga lansangan sa Sucat patungo sa Cavitex para sa mas mabilis na biyahe. Dinaluhan din ng Pangulo ang groundbreaking para sa 2.2 billion na Cavitex Calax Link. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.